Ako sa kanto, yung mga tropang kuyakoy. <laughs> Saka si Edwin. Lahat, sige. Sila po naka-steady. Volume po ng konti, boss. Para to sa lahat ng Pilipinong nakakaramdam ng gutom. Palakpakan naman po.
Nasan ang pagbabagong inaasam? Puro pangako, laging nangangako. Kailan ang kapayapaan itong bansa? Kailan ang kapayapaan itong bansa?
Yeah. Ilang kami sa Pilipino, dama ang kahirapan, tuwid na landas, bakit hindi po malakaran? Isa si Sally sa nakatulan ng kamatayan, nais umunlad, pero humantong sa kamatayan. Ilang Pinoy pa ba ang dadanas nito? Droga pa rin, wala pa rin bang pagbabago? Pagbabago ang kailangan ng bansa, pinuno ka, kapag sa'yo tumagmula nakakasawa na, naging laman ko ng balita, isang ama, kahit na nakikita, sino ang maimpluwensya, operador na preso, malabas-labas ng bilibid na para mawala kaso, eh kaso, mukhang bayad na si Batay, magbubulag-bulagan dahil meron ng lagay, ang imahe ng Pinas, tuluyang pumapangit, bato-bato sa langit at tamaan huwag magalit.
Nasaan ang pinangakong pagbabago? Puro pangako, di natutupad, Pilipinas kong mahal, lupang sinilangan. Nasaan ang pagbabago inaasam? Puro pangako, laging nagbabago. Kailan ang kapayapaan itong bansa?
Ang hindi magmahal sa sarili nating wika, masahol pa sa hayop at malansa na isda. Ang pagbabago ay tanaw niyo pa ba sa kayamanan at tinugat? Hindi magmahal sa sarili nating wika, masahol pa sa hayop at malansa na isda. Ang pagbabago ay tanaw niyo pa ba sa kayamanan at tinugas, may lunod ka na ba? Huwag na tayong maghintay ng panahon. Ilang pulong ang uuwing nakakahon, nagsasalubong ay pamilya, di maipinta ang mukha. Naghihilab.
Dahil wala nang nagawa sa Pinas, maraming amang sistema na nilalangaw. Matitiis mo bang nabubusog sila sa nakaw? Ang pagbabago ay hindi lang sa isa. Subukan nyo rin para nakikita ng iba. Sino bang may sala? Sino bang mali? Kayo na po ang mamusga kung sino may pagkakamali. Ang imahe ng Pinas, tuluyang pumapangit. Bato-bato sa langit ang tamaan ko't magalit. Peace. Palakpakan naman po. Salamat po sa inyo lahat.
Nasaan ang pinangakong pagbabago? Puro pangako, di natin ang Pilipinas umahal ang lamang.
Yo,
Tarantado.
Nasaan ang pagbabagong inaasam? Puro pangako, laging nababago.
salamat po ulit.
Kailan?